Nay, magandang ano po, magandang hapon po.
Mm.
Ako po si Daddy Frankie.
Mm.
Nagagalak po ako at nakilala ko kayo. Anong pangalan po ni Nanay?
Si Ruby Jane B.
Ano po?
Ruby Jane B.
Ah, Ruby Jane B. Ano pong pinagkakaabala ni Nanay?
Ah, wala. Nagtatanong pa.
Ah, nakulong. Bakit po nakulong? Kaya yan. Lumalangoy nga yan si Kuya Rab. Eh.
Kami mo yung camera.
Ngayong araw mga master, napapasyal nga pala dito sa aming lugar yung Team Daddy Frankie. Ayan nga mga master, at talagang tuwang-tuwa naman din ako at nakita ko naman si Daddy Frankie ng personal. Siyempre mga master, mayroon silang isang pamilya dito na bibigyan nilang maagang pamasko. Kaya naman mga master, samahan nyo ako sa bidyong ito para makita nyo naman dito yung aming lugar kung gaano kaganda at talagang nasa bundok talaga mga master. Malayo kami sa bayan. Kitang-kita nyo naman mga master yung view dito at talagang napapalibutan ng mga puno. At yun na nga mga master, tinawag na ni Daddy Frankie, isa sa padre di pamilya ng kanilang bibigyan ng maagang papasko mga master. Kaya naman mga master, isa sila sa maswerte nga pamilya na nabigyan ng maagang papasko ng Team Daddy Frankie. Kaya ayan, nag selfie-selfie muna ako dito mga master sa camera at papasok na kami mismo sa bahay ng aming pupuntahan. Ayan. At nakasunod nga lang ako sa likod mga master. Siyempre nagpasama sila sa amin kung saan banda ba yung bahay nila. Ayan, at pumasok na nga kami mismo talaga sa kanilang bakuran. At ayan yung mga kasama namin mga master. At siyempre mga master, taga video-video lang ako dyan para pang upload natin. At siyempre talagang natutuwa rin naman ako at nakapasyal dito sa aming lugar yung Team Daddy Frankie. Mabuhay po kayo Daddy Frankie. Sana marami pa kayong matulungan at mabigyan ng maagang papasko.
Ilan po anak ni tatay?
Ito, namatay po isa.
Busy yata si nanay ah.
Eh, ako na lang po kausapin sapagkat may problema sa
May?
May kausapin problema sa kanyang sarili. Ako na lang po pwede.
Pansin ko tayo, wala pang kuryente dito, ano?
Wala pa po.
Ano nagsisilbing ilaw ninyo sa gabi?
Yun po, yung solar, may lighter, yung kandila kadalasan pagka nabagyo.
Pero isa lang napansin kong napakaganda tay dito sa bahay ninyo.
Ano po yun?
Eh, yung pagkatao na magaling tumanggap ng bisita.
Opo, salamat po.
At saka yung rosary nyo na napakalaki. No?
Opo.
Ayun. Yan ang una-una ko napansin tay eh.
Tsaka, tsaka po ako naging Katoliko sa matanda rin.
Catholic po ba kayo dito tay?
Kilala po Katoliko talaga.
Ano po?
Catholic.
Pwede ba makakwentuhan din si nanay?
Eh,
Paupuin natin dito? Okay lang naman. Kahit taglit lang.
hindi kakain.
Okay lang po yun. Okay. Para makilala din namin si nanay.
Ma, ikaw naman makilala.
At yun na nga mga master, tinawag na nga nila ang isa sa ilaw ng tahanan na asawa ng padre de pamilya mga master. Ayan.
Yan, pumayag.
Oo, sige po. Dito upo kayo, Nay.
Lagyan po.
Dili.
Upo na, aba.
Dili tayo sa ito. Ayun na. Salamat.
Nay, magandang ano po, magandang hapon po.
Mm.
Ako po si Daddy Frankie.
Mm.
Nagagalak po ako at nakilala ko kayo. Ano pangalan po ni nanay?
Si Ruby Jane B.
Ano po?
Ruby Jane B.
Ah, Ruby Jane B. Ano pong pinagkakaabala ni nanay?
Ah, wala. Nagtatanong pa.
Ah,
Okay ako.
nakulong. Bakit po nakulong?
Ewan ko ba?
Hmm.
Pero nung una nakahirap sa ano.
Po? Ilan po anak ni nanay?
Mm. Lima.
Nasaan na po yung mga anak nyo?
Ay, nahanap pa.
Ay, nahanap. Ano po eh, maganda yung kwintas nyo na yan.
Nasaan?
Ito, yan.
Mm. Mm.
Ano po yan? Para saan po yan?
Tsapa.
Tsapa.
Mm.
Saan nakuha po yan?
Ito? Kay Jeremy to.
Kay
Kay Jeremy.
Jeremy?
Aking anak.
Ah, sa anak nyo po. Yan, may cellphone na kayo, Nay.
No? Bigyan tayo ng cellphone. Biyaya.
Opo. Tulungan kita, Nay. Meron ka bang anak, Nay, na pwede, ay tayo pwede isama dito? Ah, wala bang ano, maghawak ng baby?
Ano ka?
Nay, may cellphone ka na.
Mm. Meron na.
Yan, bibigyan sa cellphone.
Oo. Halika, anak. Tabi ka kay tatay.
Mm.
Yan. Buksan mo.
O, ikaw din eh, maupo.
Di, Nay. Sige lang, upo ka lang dyan, Nay.
Opo ka na.
Ayan.
Buksan po.
Opo, buksan mo.
Mabukas na ba?
Ayan. Plastic lang. Yun.
Yan ito
Sadyang hindi ko pinatanggal yung plastic para nakasealed pa, mga kababayan.
Ito ngayon.
Ano nangyari sa kamay mo, ate?
Ano po na ano po nadapa.
Ah, may problema rin.
Bata pa po kasi. Ito po.
Oo. Salamat.
Oo.
Bagay niya, may cellphone na tayo.
Opo.
Pantawag na tayo kay kuya.
Ah, may pantawag na kayo.
Mm. Mm-hmm.
Wala po ba kayong cellphone dito?
Keypad po.
Ah, keypad lang.
Opo.
O, ayan. Meron na kayong magagamit. Andyan din yung ano niyan, charger niya, nandyan sa ilalim.
Opo, salamat po.
<clears throat> Pang ilan kang anak, ate?
Pang-apat po.
Oh, tapos, mula pagkabata, ganyan na yung kamay mo?
Opo.
May anak ka na rin, may asawa.
Meron po.
Anong masasabi mo? Buti nandito ang nanay niyo.
Ah,
Paano nyo inaalagaan si nanay sa ganitong sitwasyon?
Pinagluluto po namin, binibigyan namin pagkain.
Hindi naman kayo nahihirapan kay nanay?
Hindi.
Hindi naman.
Minsan po kasi tinatanggihan ako pag binibigyan ng pagkain.
Po?
Minsan po kasi 'pag binibigyan ko ng pagkain tinatanggihan ako.
Tinatanggihan. Hello, Nay.
Mm.
Ano masasabi mo sa mga anak mo?
Mabuti sila. Hindi sila madamot.
Mabuti sila. Hindi sila madamot. Inaalagaan ka nila.
Tumitingnan.
Tinitignan ka nila. Nakakaano naman, hindi nyo ba nadalas?
Kapitbahay lamang.
Kapitbahay mo sila?
Hindi po yan.
Oh.
Dumikit lamang sa ina na binabantayan.
Dumikit lang. Anak mo po siya.
Mm.
Oh.
<clears throat> 50.
Plus 40.
80.
Ha?
80 lamang.
80 lang hindi ah. 290 na yan eh. Oh, dagdagan pa natin. Ayan.
Ah, magkano daw yan?
Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Ibibigay ko sa mga tao nakatingin sa akin.
Ay. <laughs> Oh, ito pa. Magkano na yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oh. Oh. Oh, so, ibigay mo na sa mga taong nakatingin sa'yo.
Sige.
Bigay kay tatay. Ibigay mo dun sa minamahal mong asawa para may pambiling bigas. Ay!
Ano iyo?
<laughs> Ba't 100 ang binigay? Ito ay ibigay.
Wag, ano?
Ha? O, bigay sa anak. Oh. Ito ibigay mo para ibili bigas.
Mm.
Naingatan din niya yung pera.
Doon na rin sa isa. Oh.
Ay, hindi. Kasama ko yan. Maraming pera yon.
Ibigay niyo na, ibigay niyo na lang yun.
Dito lang mo ibigay.
Papalit tayo.
O, palit.
Mm.
Ayun.
Pambiling bigas yan.
Ah, pambili bigas. Happy ka ba, Nay?
Mm.
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing today?
Happy birthday, bagong taon.
Ay, thank you. <laughs>
Gamot, kalakal sa kapilatan.
Po. Nay, payag ka ba?
Mm.
Sama ka sa amin? Ha? Dalhin kita sa pag...
Sa isang araw,
Ha? Dalhin kita sa paggamutan.
nabago yun.
Sa bago?
Mm.
At so yun mga master, dito na po nagtatapos yung ating video at pauwi na rin yung team ng Daddy Frankie. Napakaswerte po ng pamilya na nabigyan nila ng maagang papasko. Kaya naman saludo po kami sa inyo, Team Daddy Frankie. Sana marami pa kayo matulungan na pamilya at makapasyal pa kayo sa mga lugar na hindi naabot ng ibang mga kagaya ninyo na mahilig tumulong sa mga kapwa. Kaya hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan.